Hello, what's up mga karepa, no? So magandang hapon sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Intramuros, Manila. So yung content pa rin natin is maghahanap pa rin tayo ng mga kausap for interview and then the video shoot. Tara na, maghahanap pa tayo ng mga tao na pwede natin makausap. Good afternoon. By the way, I'm Alvin Santos. I'm a content creator. So, napansin ko kasi kayo, kinausap ko kayo kung pwede kayo maisali sa content ko. If okay lang ba sa inyo?
Okay lang po.
Yeah, of course naman po, okay lang.
Yes po.
What's your name po?
I'm Ashley Encarnacion.
And I'm Nathaniel M. Halerme po.
Nathaniel. Okay. So, dito, bali sa Intramuros, galing pa kayong school, no? Right?
Yeah, galing pong school.
Yes po.
Ah, okay.
From Valenzuela. All the way.
Ah, hindi dito sa Manila.
Hindi po.
Hindi po.
From Valenzuela, pumunta pa kayo dito.
After po ng school, guys.
Yes po.
Ah, okay. Pinagtiyagaan nyo pa talaga. Ah. <laughs> Nakita ko kasi kayo kanina, kumbaga parang nagpi-picture taking kayo dito sa side, eh, no?
Apo.
Saan po sila nag-aaral? Sorry.
Fatima?
Our Lady of Fatima po, University.
Schoolmate.
Yes.
Yes po.
And then, sorry if question for this. Mag-partner?
No.
No po.
Ah, friends.
Friends lang po.
Yes po.
Ah, okay.
Best friends.
Sorry. Kala ko kasi kanina mag-partner kayo. <laughs>
Hindi po.
Hindi po.
Okay, so start na tayo?
Okay lang po.
Okay na.
Okay. So, meron dito nagka-practice ng track and field. So, try natin siyang kausapin para may interview na rin. Tara. Sir, onting interview lang, sir. Nakapansin kita na nagka-practice ka ng track and field dito. So, okay lang ba, sir, na di ba nakaka-istorbo, sir, kung okay lang?
Hindi naman po. Hindi naman po.
Ah, okay lang. Sir, bali, I'm the way by Alvin Santos. Ah. So, anong name mo, sir?
My name is John Paul Pontinis from Letran Track and Field po.
Bali, ilang years ka nang nagpa-practice ng track and field?
For now po, pagdating ko po dito sa Letran, pangalawang taon ko na po ito ngayon.
Ah,
Pero bale, 4 years na po ako nagtitraining.
taon na rin.
Opo, mga 4 years na po.
Ah, 4 years na.
Yes po.
Ah, okay. Tapos dito ka lang din nag-practice sa Intramuros?
Yes po. Ngayon pong araw, dito po kami. Sa hapon, dito po kami nagtitraining sa Intramuros.
Aha.
Pero may mga araw din po na nasa Oval po kami, sa Pasig.
So nasa ibang lugar din kayo nagpa-practice?
Yes po, yes po.
Ah, okay. So yung pinaka ano nyo talaga is school?
Yes po, school po. Purposes po nito, school, NCAA po.
Ah, yun dito.
Yes po. Yun po, yung kalayo isa ng po.
Oo, tama.
Yes po.
So yung practice mo kanina, sir, ano, last na ba yun o meron pa?
Meron pa po. Tinatawag namin ano, up and down po. Kasi yun po, para po yun sa 400 meters hurdles po yung tinatalon ko.
Hmm.
Now po, meron pa po yung kasunod na kailangan ko po mag-stride para po yung pako, mas maganda yung takbo.
Mag-slide?
Stride po, stride.
Ah, stride para mabilis yung takbo. Ah, okay.
Kukunin lang po yung momentum ng takbo ko.
Ah, okay. Tapos, ito yung ginagamit mo kanina, no?
Yes po.
So, anong tawag dito? Kasi wala kasi alam eh. Anong tawag dito?
Nakalimutan ko po yung tawag niyan eh. Pero yung totoong, para po sa akin, ito po yung hurdles.
Yung?
Hurdles po.
Hard race.
Hurdles.
Ah, hurdles. Ah, okay.
Opo.
Sorry ah. <laughs> Hindi ko kasi alam eh. So, ano, ay, yung binuhat ko kasi kanina, talagang ang bigat niya. Kasi kung titignan mo lang, parang ang gaan eh, no?
Yes po, yes po. Yes po.
So, hindi pero hindi siya bakal, no?
Ano po yan, may halong plastic po yung ano niya po, yung pa ganito. Tapos yung pa ganito.
Ah, ito. So, plastic to.
Yes po.
Ah, okay. Ito lang yung bakal, yung paa. Ah, okay. So, may sabi mo nga kanina, yung tinatay interview kita, may halong alloy ito, tama?
Yes po, meron po, meron.
Ah, okay. So, kung may halong alloy ito, tapos habang tumatakbo kayo, tapos kung halimbawa nagkamali, bumagsak dito, may tendency na mabali.
Yes po, may tendency po bumabali. May tendency din po na gumulong po kayo.
Ah, okay. Hmm. Yun nga. So, ang bali yung pagtakbo ninyo, may mga specific na height ba yan? Pataas ang pataas?
Hindi po, ayun na po yung pinakamataas niya.
Ah, ito na yun.
Yes po, ayun na po.
Ah, okay. So, kung nakikita nyo sa camera, no, ito nga. So, ito yung tinatalunan niya kanina sa track and field habang nagpa-practice siya. Yun. Eh di, sir, bali kung after nito, tatakbuhin mo tong buong Intramuros.
I mean po, ayun na po, yung mula doon, tsaka hanggang doon po sa dulong yun. Yung may dulong kulay itim po na poste.
Ah, okay.
Yan po.
Ah, ganun lang.
Yan po.
Ah, okay. So, okay.
So, ayun po yung mga kasamahan ko po, sir. Yung tatlong po yan.
Ah, ito. Ah, okay. Pwede mo silang tawagin. <laughs>
Dito kayo, pre. Saglit lang.
Yun, no? Meron pang tinawag ni sir, oh. Ay, sir, good afternoon, sir. I'm Alvin Santos, sir, content creator, sir. So, bali, anong pangalan, sir?
Kurt Matthew Pumikpik po.
Okay. So, kasama ka rin ni sir sa track and field. Okay.
Ito yung
Ah, okay. So, dito ka rin nag-derm, sir, no?
oh.
Tapos, bali, nag-practice na rin kayo kaninang umaga ng track and field. Sabi nga daw niya kasi, may nag-practice ng araw kaninang umaga dito. Tapos yung iba daw kasi ngayon is tulog. <laughs> Ayan. So, grabe yung mga height din niya rin, no? Tatangkad, no? Anong height mo, sir?
5'7" and a half po.
5'7", ikaw?
Sa 5'8" lang po.
5'8", tapos ako 5'5". <laughs> Nanliliit ako, ah. So, bali, sayang kasi umuulan kasi para mabidyohan din sana natin na ano, nagpa-practice kayo ng track and field. Bali, si sir lang kasi yung na-picturean ko kanina. Okay. So, by the way, sir, thank you very much po sa konting interview. Okay, so after natin siya ma-interview, si Paul. So, panoorin natin siya kung paano siya mag-training. Thank you very much, sir, sa mga ano, sa nakuha kong picture and videos. So, good luck din, sir, sa track and field dun sa ano, sa school. So, by the way pala, guys, okay si Sir Paul kasi, estudyante. Tapos, dito siya nagdo-dorm sa building na to and then dito lang yung school nila. Tapos, ang magiging ginagandahan kasi dito, varsity siya. So, marami rin sila and then siya lang yung nagkataon na natsyempohan natin. Di ba, sir?
Yes po, yes po.
So, ano pa may mga pwede mong maikwento, sir?
Yung sa nagdaan pong ano po, season 99 po sa NCAA.
99. Ah, okay.
Yes po, kasi ngayon po season 100.
Mhm.
Yung season 99 po ay sobrang dami pong ano nangyari. Isa na po yung nagkaroon po kami ng magandang performance. Yung iba, grabe yung performance sa ibang school. Grabe yung competition po ng lahat ng school. Talagang nagbabakbakan po talaga. Wala pong nag-iiwanan sa dulo. Talagang pinapriority nilang manalo ng manalo ng manalo.
So, okay na, sir. Hindi kita masyadong istorbohin sa <laughs> practice mo. Sige, sir. Start na tayo. Hi, miss. Good evening. Kung hindi nakaka-istorbo, by the way, I'm Alvin Santos. Okay, I'm a content creator. So, okay lang ba? Kasi nakita ko kasi kayo yung outlook ninyo. So, medyo parang pang-fashionable. So, okay lang ba sa inyo na maisama ko kayo sa content?
Okay po.
Okay. What's your name po?
Christine.
Christine. Okay.
Kyla.
Kayla. Taga dito kayo here in Manila or
Sa QC po.
QC?
QC din po.
Ah, so same kayo. And then we're friends, right?
Yes.
Okay. So hindi na ako masyadong magtatanong. Start na tayo.
Okay.
Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
Okay, game te.
Hi everyone!
Wala pa.
Sabi mo, sige.
Wala pa ah.
Hindi na ako, hindi na ako, hindi na ako.
Nalalaglag te, oh.
Ano naman yan?
Nalalaglag te.
Nalalaglag. At saka hindi ako nakikita. Ito na lang.
Ha?
Hindi ako nakikita.
Ha? Kita ka, ha? Ayun, oh. Layo ka, on, labas ka onti sa ano. Ito, tatakpan ko. Usog ka onti.
Saan ako?
Ganun. Yan.
Ha?
Okay.
Nakulong ako.
Ha? Hello, what's up mga karepa? Nasa magandang gabi. Nandito tayo ngayon ulit sa Jones Bridge. Tapos, sa pagdating ko rito, tapos bumalik ulit ako dito kay ate, dito sa may Pistop. So sa Pistop, dito makikita niyo ito si Ate Jeline. Okay ka naman.
Hi!
Wait lang.
Hi sa lahat!
Labas ko yung mic ha.
Ah, microphone na, tinago niya eh. Ang galing, no?
Pangalawang kita ko pa lang sa kanya pero reklamador ha.
Ah, di ba?
Ayan. So guys, bali once sa pumunta kayo dito sa Jones Bridge, makikita nyo dito, punta lang kayo dito sa baba, tapos makikita nyo si Ate Jeline. So makikita nyo dito sa mataas yung fish stop. Ano mo? Oh, salita ka na.
Ano sasabihin ko? <laughs>
<laughs> Magsalita ka na.
Ah, sige, ano sasabihin ko sa inyo? Ay guys, punta na po pala kayo dito sa Jones Bridge, bagong pasyalan ngayon sa Pasig River. Dito lang yan yung matatagpuan sa Binondo, sa likod ng Intramuros. At saka marami na po kami dito, mga paninda, especially andito na po ang aming fish stop sa mga gusto maglalakad or sa mga magjujuwa dyan. Huwag lang yung maghihiwalay ha, magjujuwa lang tayo.
Ba't pati yung mag-iwalay, sinasabi mo pa?
Yung, sige, kasi siyempre, kasama na yon. May third party pa nga eh.
Ah, okay. <laughs>
Okay. Sa mga magjujuwa dyan, wag lang yung mga third party, baka mamaya magkagulo dito. Welcome na welcome po kayo dito. Pero wag lang naman kayong, wag lang yung broken, baka biglang tatalon eh. Problema pa si guard. <laughs>
Okay na nga, speaking mo. <laughs>
O, yan na nga oh. Diyan na si Kuya Guard. Anyway, dito sa amin sa Fish Stop, pwede po kayong bumili dito. Mayroon kaming fresh orange and fresh lemon. Andito din si pizza namin at ang aming fruit shake. Mga mura lang siya at sulit na sulit. <laughs>
Okay, masarap salamat. Jelly Jelly na, ang dami mo sinabi ha.
Hindi ko alam sabihin ko.
Okay guys, kaya punta na kayo dito sa Pit Stop. Masarap yung mga drinks nila. Eh, may mga pricey lang, pero hindi naman ganun kamahal. Saka masarap pa. Bate?
Oo!
Oo.
May 55 pesos po kami for the 16 ounce lang. Ay, siya kalaki oh. <laughs> Diba?
Ah, thank you.
At saka, higit sa lahat, kung mahilig kayo sa soda or soft drinks, mag-fruity na lang po kayo. Healthy na, and hindi pa po siya may food color. Diba? Fresh na fresh yung lemon namin at ang orange namin. Mura na, sulit pa sa bulsa kasi mas malaki ang cup namin. At higit sa lahat, may mga ganda kayong entertainer.
Yan.
<laughs>
Proud na proud ha. <laughs> Ah, hindi naman halata, di ba? Maganda naman eh, di ba? Oo.
O, di ba? O, di ba? Pinapromote din niya ako. <laughs>
<laughs> Okay na.
Di ba?
Okay.
Ha?
Yun guys. So, bali once pumunta kayo dito ulit sa Jones Bridge, makikita nyo yung Pit Stop si Ate Jeline, okay? So, maraming salamat guys.
Thank you!
Kengkoy!
Antayin ko kayo! <laughs>